Daiso kami guys. Ang cute oh. What do you want, Minho? This one oh. Ang cute guys. Oh, tingnan niyo oh.
아니야.
Sombrero para sa mga kiddos. Huwag yan. Gusto mo plastic? No, no, no. No. Ano lang yan? Molder. Molder lang.
아닌데?
Oo. Do you want? Tingnan niyo guys. Ang cute ng mga ano, three thousand won. Kay Minjun.
예쁘다.
<laughs> Minjun. Ang cute. Meron dito oh. This one.
어디 갔어요?
You want?
까꿍! 아!
야, 그거 커, 그건 안 돼.
Ah, oo. Big, big guys. Big. Yan, yan si Won eh. Inggahan mo ni, ano, oh, si Won eh. Very good. Do not push. Kasi nga maliliit yung ulo ni Minho. Si Minjun tama lang. <laughs> Ang cute guys. Ayan, nakabili tayo. three thousand won. Bagay naman sa kanila oh. Tapos garter rice yung dito oh, sa kanyang ulo. Wait lang Minho oh, garter rice oh. Si Minho kasi maliit yung kanyang ulo pero kasya naman guys.
이렇게.
어, 어, 어.
Daiso, Daiso guys. May malapit to sa ano, ah, ah,
이거 여기다 꽂아놔야 돼.
해.
Megamart, ayan. Hala ka ano to.
엄마.
Ang cute naman oh, Mickey Mouse. Oh, Mickey Mouse. Tara, kaja, kaja.
아, 오천원이 아니야.
그래서,
Man, oh, ayaw na nang hubarin. Uy, huwag kang huwag kalimutan na, baka maitakas niyan mamaya. Second floor tayo. Second floor, guys. Ay, maghanap ako ng frame. Oh my God.
빨리 사.
Frame for the ano.
이거 봐봐.
어떤 거 살 거야?
Uh, black and white frame.
뭐야, 애기야?
So, I need
저, 저, 이거, 이거는, 이거는 천 원이고, 이거는 이천 원이야.
ito na, ano, A four. Chonon. Ah, iko na lang, oh, A four.
어, 에이포. 이거는 천 원, 이거 이천 원.
That, that one, that one.
이천 원짜리?
Oo.
이거 블랙?
Oo. Because black and white.
한, 한 개만?
Oo.
한 개만?
My photo is black and white.
이거 하, 하, 화이트, 이거?
Tugi.
이렇게 두 개 black 한 white.
Two, two.
Black white.
No, black, black.
Black 두 개?
Oo. Black. Okay, this is so ano hanging clip out this one. Oh my God. Kinchana this one? On the wall?
이, 이거 못 바꿔, 못 바꿔갖고 해야 돼.
In the wall? Himduro?
이거, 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 응?
Himduro?
이거, 이거 못,
It's okay?
응.
In the wall?
어.
Or we have to like this. Do not touch anything, huh? This one, oh, it's good.
그거는 천 원이야, 천 원.
아니야, 이거 저렴이야.
Oh, chonon.
이거는 이천 원이고, 그거는 천 원이야. 이게 더 싸네.
Ay, this one is good. Oh, okay.
이게, 이게는 이천 원이고.
Oh. Oh, what's that mean, ho? Ichonon? Samchonon? Igo.
뭐.
But samchonon?
오천 원, 오천 원인데?
Samchonon?
아니, 그거 하지 마.
Yung isa, oh, naglakad-lakad. Ito guys, oh, ang cute niya, oh. Tingnan niyo naman guys.
이건 유, 이건 유.
Meron siyang mga paano dito sa balls, balls sa loob, oh.
이건 유.
three thousand won lang siya guys. Para sa mga bata. Isa lang yung bibili namin. Pero dalawang picture ay ilagay namin didikit.
야, 민준! 만지지 마.
Sige, makasala dyan mo din ha. Diyos ko, magbayad dyan mo.
어.
Let's go. Maghanap tayo ng iba. Hirap mamili guys kasi itong dalawa nangunguha din. Almond tayo.
이, 이거 가격이 없어.
This one. No, here oh. Ah, box is so.
가격이 없어. 가격이 없어, 가격이.
How much? Minjun! Si Opa nang bahala dun para makapili ako. Hi, oh, Minjun! Minjun! <laughs>
와, 가만히 있어.
Minho, hello ah!
이거 진짜, 이거 나쁜 놈 진짜.
Ang small-small nito.
이거 자꾸 쫓아댕기.
Beta nito pang travel. Dalawa.
두 개야?
Okay. Oh. Tapos ito guys, kuha tayo nito for the ano, kitchen. Ito. Wait lang ha. Ito, ito. Gusto ko siya. Medyo hindi siya makapal para sa akin. Ayan. Tapos ito guys, chonon. Dalawa. Mm-mm. Hoy, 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 dalawa. Dalawa lang. Ayan. Kasi meron ako nito guys, medyo makapal siya. Pero okay naman siya. Ayan. Taga-pull ng ano ba, basket. Let's go. Megamart. Megamart Busan. Nearby home lang to siya guys. Ano lang, mga ten minutes. Parking area muna tayo. Wala masyadong tao. Sunday ngayon eh. Nagugutom si Minho guys. Ayan yan yung lumabas. Nagtatampo. <laughs> Let's go na, let's go na. We are here. Megamart tayo guys. Ito namang isa oh.
가방 이거 안 가져간다.
Nagdudula ng talagang ano.
어, 저 가방 안 가져간다.
Oo, ang ang Oo.
아, 못 먹었어. 이거 나
Yes, Megamart na kami guys. Galing kami doon sa photo line. Nagpaano kami ng picture. Nagpa-print ng picture. Yung family picture at tapos yung dalawa sila na Minho at Minjun sa Gwangalli. Black and white yun guys. Tapos madalawang maliliit din. Let's see. <laughs> Mamaya. Bumili si ko rin ng chicken. Let's go. Tingnan mo si Minho. Hinihila-hila yung basket ni Minjun. Dito tayo guys sa mga yogurt, Yakult. Ang ano dito, ang lamig dito, super lamig dito guys.
이거 사가 파란 거 빨간 거.
Ah, yes. Ayan, choroksek.
이거?
Ah.
들어.
Ito guys. 빨간색 요거트 좋아해? 똑같지만?
빨간색 살까 그러면? 빨간색 사 그러면.
Si Minho gusto ng 빨간색. Okay, gusto mo ng red, okay. Red na lang daw. Ito naman yung iinom eh, si Minho. And Minchon, of course.
이거 스트로
Konglo big. Ah, okay. Ano, no. Ang dami kasi kasi din nakikita guys eh. Naka, naka ano, nakabalot pala guys. Eh, nakikita oh. Ayan, sample niya. Ganito yung sample. eight thousand nine hundred sixty-one.
한 개 더.
How many? Ah, three.
쓰리, 세 개 팔천구백.
Oo, three pala, three. Akala ko dalawa. Okay, three. Okay.
한 개 삼천 원이야, 한 개 삼천 원.
Ah, sample ang isa. Kasi di nakikita eh. Kaya okay lang.
Mabigat yung iba, oh. Guys, may crab na, guys. Ito yung binibili ni Koreng sa online o kaya sa Home Plus kapag ganito na autumn, di ba? Before, alive?
Alive, 이거 봐봐, alive.
This one, alive?
예. 이 봐봐, 이봐, alive.
Igo alive? Oh, alive to, guys. Sige nga daw, alive. Ayan, oh. Gumagalaw yung kanyang ano, guys.
이거 봐, 이거 alive. 만지지 마.
Alive yun nasa plastic. Ah, oo, naggumagalaw pa siya, guys.
이거, 이거 살까?
Oo, ayan, gumagalaw.
됐어.
Yung sa box, not alive. Ay, apa. Opa, alive, oh.
이거 alive 똑같아.
Alive, guys. O, tingnan mo naman, oh. Gumagalaw yung kanyang ano.
뭐, 세 마리만 사?
Oo, dito na lang. It's, it's, here na lang, box.
삼 킬로그램, 삼 킬로그램 사만 천 원인데?
Kasi same lang din sa box. But the other is not alive. Siguro halo na to. What's that? What's this? Yongo. What's this? Crab. Oh, ara dangerous ke. Guys, bigyan si Koreng ng new, not open. Ah, very good.
나도 없어,
Okay, very good. It's alive.
어.
Okay, that's it. Very good.
움직여.
Meron tayong new, guys. Okay, one. Para sa ano, guys, magtitinola sana kami.
한 개만?
Oh. Wala nang salmon head, guys. Ito na yung natitira. Oh, hapon na kasi eh.
다른 건 해결하겠어.
Oh, naka-free ang bata. Binigyan siya ng ano, guys, yung ano ba, yung na nakatoka doon sa counter kung saan ko kinuha yung Oreo na ito. Ayan, ayan, cereal. Choco cereal na yan. Kasi gusto ni Minho yan, guys, with milk. And si Minjun, binigyan ng free. What's that, be? <laughs> Kain ka ang bata. Oh, yeah. Basta may pagkain si Minjun, kain talaga. Or big.
한 개만?
How much is the big one?
한 개만?
Ah. Big, how much is the big one? Ocho nun?
이거는, 이거는 사천사백팔십 원. 한 개만 해?
Oh, tuge.
두 개?
Kasi nga gusto ng mga bata yan, guys. Yung ano, or ojingo. Masarap yan siya.
두 개.
Oh.
가자. 이제 다 샀지?
Ah, counter na kami, guys. Cashier na kami. Ayan yung mga kailangan namin. Ayan. And Minjun is eating. Ah! It's so delicious, right? Oh, go, wala ka, naubos na. Lapit na maubos.
응, 고마워.
What's that? Ah, go. We are here at parking area. Asan na yung car ni Kurikong? <laughs> Ganito kami, guys, kapag, ay, ako lang pala, ako lang, si Kuri nakaka, nakakaalala siya eh. Ako lang talaga, guys, ang hindi nakakaalala, makakalimutin ako. I don't know why. Siguro dahil sa aking operation na two times surgery ba. Yung parking area, pag hindi ko na-picturean, guys, hindi ako makaalala. So, here, here pala yung car ni Koreng, oh, di ba? four D. Ayan, ito yung car niya, guys, oh.
And, buti na lang walang ano dito sasakyan, maluwang. Kasya yung ating ano, dalawang basket. Okay, we're going na. Si Koreng ang bahala dyan.
Bye.
Okay, okay, okay. Pasok na tayo para comfy. Yung dalawa kumain na, hindi na nakatiis. Hindi nakatiis si Minjun kasi na, ano siya, nakulangan siya dun sa ano, sample na binigay noong ano doon, yung nakatoka doon sa may section kung saan ko nabili to guys. Nabili. Nakuha to ba? Ayan. Ang si Minho din, kumain na din guys, nagugutom na ito oh. Ayan. <laughs> Hindi na naabot sa bahay, no? Nabuksan na.
해요.
Yung Oreo.
네.
민호 eating 어려요?
Oh.
자갈치?
Mm.
아니, 저까지 먹어.
왜 아빠는 안 주고 민호만 먹어?
Masarap to. Ito yung gusto ni Minho. May binili si Koreng na cereal. You, you, you buy before Minho Anjua.
아빠는 안 주고 왜 민호만 먹어?
Oo. Kasi may binili si Koreng before
알았어.
오징어 집 빨리 줘.
guys. Iba siya. Ano siya.
자, 아빠.
Ah, si Minjun. Gusto ni Minjun.
아니, 아빠.
Pero si Minho ayaw ni Minho.
알았어.
자, 오징어집
아,
Mm.
주세요.
아.
Ay, not, not Ojingo. This is Oreo.
어려요?
Oh, Oreo. Not Ojingo. <laughs> Ay, ito na yung box, oh.
아, 고마워.
<laughs> Si Minjun, guys. Oh, meron din yan siya. Ayan, oh. Show them what you got. Oh. Ayan, pangalawa na niya to.
어.
오징어집은 다.
그만.
Isang box na to. Ano siya, guys? five hundred grams na siya. Ayan, oh.
먹어.
five hundred grams.
대박.
Ah, diba? Maubos ang to bilis, guys. Hindi ito maabutan ng weeks. Ang dalawang ito, oh. Mm, sige na, kain. Basta may food, kain, kain. Wala na. Gusto mo pa? Tingnan mo. <laughs> Gusto mo pa? Kaya, tinanggal na talaga ni Minho sa box. Give, give Dongseng, be. Dongseng 주세요. Dongseng 주. 어. Dongseng 주. 한 번 더. 한 번 더. Okay, 고마워, 형. 형, 고마워. 예지. 민준, 고마워.
엄마.
형.
엄마, 이거, 이, 이거 줘, 왜?
민호 이리 와, 치킨 먹어.
We have chicken, guys. Hi, guys.
불, 불,
Bahay na kami. Ano oras na? four thirty.
불.
Yan, gutom kami, <laughs> guys.
불, 불, 불.
Ayan. Bull? Bull.
불, 불.
Full, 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 full.
음, 불!
Wait, wait. I give you full.
May, maybe 이거 ten over?
Where is the full? ten?
예, crab.
ten pieces.
엄마, 불 주세요.
ten pieces over.
엄마, 불 주세요.
Oh, here. Eh, init pa. Init pa pala. Mainit pa siya. O, sige. Naglagay sana ako sa ano, rice cooker. Para mainit ba siya. Kaso mainit pa. So, hindi na ako maglalagay. What's that, Minjon? Anjima, Hajima. Hajima! No, do not touch that one. This is very dangerous. Ande, ande, agoy! Ang, ang bata, naglaro ng gunting.
Okay, mag-haul tayo na very, very quick kasi kakain kami guys. And then, sa ano muna natin? Sa Megamart, konti lang to guys, yung mga needs lang talaga namin kasi
어.
음.
왜?
maraming babayaran si Kuring, hindi kami nag-ano ng ano, marami.
왜 나와?
Like, hindi kami nag-stock talaga. Kasunod na lang. We have pang, ay we have egg.
음.
Ayan guys, one tray na egg. Tapos chicken.
망고 왔어요.
And then, uh, pang, pang, uh,
망고.
기다려봐. 엄마가 줄게.
bread.
기다려봐.
We have bread. And then, pechay guys. Kasi walang ano doon, walang, wala pa namang tuna. Ay, salmon pala guys. Naubusan ng salmon. So, okay lang. Kasi baka makahanap ako ng chicken. O, chicken na lang guys. Mag-ano na lang ako. Tinola na naman. Lagi ako nagtitinola. And we have Yakult para sa mga kiddos. Tapos, ojingo na masarap to guys. I-try nyo to, oh. Na masarap to. Ayan, ojingo na chips. Ipatry ko to kay Minho guys. Tapos kay Minjun kung kakain ba sila nito. Kasi hindi ko pa na-try sa kanila. Kumakain si Minjun ng noodles at ano si Minho guys, ramyun. Pero hindi sila mak- I don't know kung kakain sila dito guys. Ipatry ko lang ang spaghetti. This is black spaghetti. Sa Korean. Okay. Ayan. Tapos, meron tayong kitchen towel. Kitchen tissue guys. Ayan. Ito lang yan sa ilalim. Kasi mamaya ko na yan siya ayusin. Try muna tayo. And then, mango juice. Isa lang yung bili mo. You only buy one bottle. Mango juice. Kasi, kami guys, mahilig kami sa mango juice kami lahat. Masarap siya. And then, sagwa para kay Minho, kay Minkun. Here, tatlong piraso. Ayan, para sa mga bata. Kasi ako kasi hindi ako mahilig masyado sa ano, prutas. Mga bata lang. Dito lang yan sa baba. Sige ka, mag...
이거 내 거야.
And then, yun lang. Straw pala para sa Yakult. Ang dami ginawa ni Kurikong, oh. <laughs> Straw to. So, next.
마와, 라, 라, 라,
Ayan. Ayusin muna natin yan. Sa Daiso, ay ito pala guys. Ayan, yung kanina na Oreo. Ayan. Isang box na five hundred grams to. For the kids. And then,
아이, 아이, 아이.
ito guys, sa Daiso tayo. Ayan, kumuha ako nito. Ayan, para sa mga bata. Anong kasyang-kasya sa ulo ng mga bata, guys. Ayan, ang cute guys, oh.
Ayan, ang cute sombrero na to. three thousand won. And then, kumuha ako ng, ano guys, book. Kasi mag-aaral na tayo ulit. Charot. Mag-aaral ako ulit sa Damunhwa. Kumuha ko nito guys para sa kitchen kasi napapalit ako ng pang-kuskus ng plato.
이거 이거 only ten minutes?
Pag medyo matagal na.
Maybe?
Okay. One more. And then, I have frame para sa ating laka. Ito, ang cute nito oh. Ito yung pinili ko kasi nakita ko kay Simply Race na black and white na na ano ako guys, na-amaze ako, nainggit ako dun sa kay Race, Simply Race ba?
괜찮아 이거? 야, 메리진 괜찮아 이거? 아, 괜찮아 괜찮아.
Ayan oh. Ayan.
음.
It's okay, I like this one. Ito guys, para to sa ano, sa cat ni, ano, ni Yung Ning, na aking sister-in-law sa bukid. Bumili si Kuring para laruan ba. Ganyan-ganyan mo lang sa cat ko. Ayan, and then meron tayong Kopiko, yung pang travel to guys, Kopiko nguyain. Maliit lang to siya. And then, cappuccino yung aking napili. Sa Daiso to guys. Tapos, refill bottle sa ating ano, uh, mist po guys. Kasi yung aking mist is malaki siya. So, gusto ko yung pang travel na madadala ko. So, bumili ako nito. Lipstick yung lagayan niya. Pero ano to guys, spray yan siya oh. Ayan, spray yan siya. Lipstick na ano lang, lipstick na forma lang siya ba. Ayan. Pero spray yan siya. Eh, ano natin ha. Wait lang. Kasi naku-curious na ako dito eh. Kinuha pala niya. Akala ko hindi niya kinuha.
아, 아,
Oh my God, biting again?
예.
Josime! Oh my God, biting again. Ah, ang cute nito! Lipstick siya na forma. Pero ano siya guys, spray siya. Ang cute, diba? And then, kumuha ako nito guys na pandikit sa ano, dito sa ating uh, kitchen. Kasi nga, sabitan ko siya ng towel. Pang ano ba, pang punas. And I have this, guys. Lagayan siya ng mga seasoning. Ayan, ang cute nito. May partner yan siya, guys. Binili ko rin to sa Daiso dati. Ito. Wait lang ha. Kay medyo masikip yung dito sa lamesa. Ayan siya, guys. Ayan. Ito, lagayan ng snacks ng mga bata. And then ito, guys, lagayan ng seasoning. O, diba? Ang cute. Terno yan. Hindi babasagin. That's it. So, yung next. Makapal to siya, guys. Ha? Makapal to. Oh. Huwag kayong mag-alala kasi makapal yan siya, guys. Ayan, makapal yan. And very matibay yan siya. Oh, matibay yung pagkagawa niya. Mm. Makapal yan siya. Oh. Mm. Makapal. Ayan. So, don't worry about that. Makapal yan siya, guys. Oh. Matigas siya.
And then, bumili tayo tayo. Kumuha tayo nito guys. Para sa lagay ng sapatos, ilalagay natin to. And then, kumuha ako nito kasi nagpapancake ako ba. So, kailangan ko ng measurement, measuring cup. And kumuha din ako ng medyo mas malaki. Maliit. Oh, that's it. Ito is hanggang one thousand milliliters. Ito is hanggang two hundred fifty milliliters. Mm. And then, kumuha ako nito. Nguya-nguyain ba? Ayan, di ba? Ito sa bahay. And then, ito din guys, pang travel. Mm. Almond. That's it. Thank you guys. Kakain na kami. Kakain na kami. Okay na, nabili ko na yung mga kailangan ko sa bahay. Ito na yung mali. Ay, nako. Kailangan tayong umulit dito. Uulit tayo dito ng picture. Picture lang naman guys. Uulit tayo ng picture. Ayan, picture lang na medyo mas maliit dito. Oh. Kasi gusto ko kita, kita yung design nito. Ayan ba, kita yung design niya. Oh, ang cute kasi nito. Ano naman eh. Oy! Okay, later na to. Ito guys, sa Hadong to guys, si Minho. Si Dongseng kasi wala siyang picture na solo niya. Kasi ang likot-likot niya, gusto niya magtakbo-takbo. Bye guys, yun lang.